Muling nanindigan si Davao City Vice Mayor Paolo Duterte na walang katotohanan ang mga akusasyon ng self-confessed killer na si Edgar Matobato hinggil sa mga kasong pagpatay sa lungsod. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Balik sesyon ng konseho kanina si Davao City Vice Mayor Paolo Duterte matapos ang 2 linggong bakasyon. Kasabay nito, iginiit ng Vice Alkalde na walang katotohanan ang mga ibinibintang sa kanya ng nagpakilalang miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato, kabilang na ang pagpapapatay sa ilang individual kasama ang negosyanteng si Richard King.
Never in my life nga nanugo ko mo papatay og tao. Kung naa man ko'y kalagot sa isa ka tao, ako mismo mokulata niya. Ayaw ko ninyo pahirig daotan kay naa ko'y lima ka anak.
Ayon kay Duterte, hindi niya personal na kilala si King na minsan na anyang humingi ng pagkakataon na makausap siya upang mag-alok ng mga rescue equipment para sa Davao Central 911, subalit hindi naman natuloy. Nanindigan din ng Vice Mayor na hindi niya kilala si Matobato at wala siyang balak na ito ay kasuhan pa.
Pero you don't have plans to file cases against Matobato?
Useless. Nganong mo file kag kaso sa isa ka buang? Wah.
Daghang kaso.
Ipanyuro sana. And to tell you frankly, Mr. Matobato, I don't know you. Bisag mag-atbangay tang duha karon dayon. I never seen you in this city, not even once.
Samantala, ipinaaresto na ng Davao City Municipal Trial Court Branch 3 si Matobato matapos hindi dumating sa hearing ng kinakaharap na kasong illegal possesion of firearms and ammunition dahil sa pagdadala ng Colt 45 caliber pistol ng walang kaukulang permit noong June 2014. Kakanselahin na rin ni Judge Silverio Mandalupe ang bail bond nito. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City.